Gikalipay sa grupo nga Jensen Alliance Transport Cooperative ang pagsuporta ni Senate President Escudero nga isuspenso una ang implementasyon sa PUB Modernization Program. Alang sa chairman sa mong grupo, wala na ay og makita ng resulta nga dili maayo ang pag-implementar sa mong programa. Sumala ni Ronnie Labaho nga usa sa mga halimbawa ang walay saktong tabang sa mga driver nga nagmugna og kooperatiba nga anda mosunod sa modernization pa pagjud ang kanang nanginahanglan pajud og tabang sa gobyerno para makasabay an modernization og antud karon wala pa kandam alang sa grupo nga Metro Jensen Transport Cooperative gusto panining masayran og unsa ang tumong sa suspension sumala ni Orly Sabilita nga angayan mahimong klaro og asa ang gustong ipasuspensyo the whole program ba ang suspension or katong mga requirements nila as to the components of the modernization program kay kung maingon ka nga suspensya sa nationwide or katubalang bang may mga problema sa matong sa Iloilo, sa Bacolod, NCR. Giang ko ni nga dili pa perpekto ang maong programa. Apan, may maayong mahatod nga kaayuhan sa mga sumasakay ang modernisasyon. Gihingusgan pa sa nisgutan nga pinaagi sa modernisasyon. Masiguro ang seguridad sa pasahiro o dili sama sa tradisyonal o sa mga nagag-boundary nga nagalumbaanay sa dalan ang mga sakyanan. Naamay mali, naamay kakulangon, ang remedyo is kinahanglan siya sulbaron. Dili patyon ang maong programa. Kahibaluan nga sa hearing sa Senado, gipamahayag sa Senate President nga wala gihuna-huna, wala giandaman o wala gipangutana o gipaminawan ang mismong sektor sa PUB ay hak gipatuman ang modernization program. In the heart of changing lives, Kinis Brigada Danikasi, Brigada News.